Kapatid, dito sa mundo na puno ng battles, challenges, struggles, pains, nararanasan niyo yan, di ba? Nararanasan natin yan. Araw-araw, hindi mawawala yan. Disappointments, pagiging upset, galing sa iba't ibang dahilan, iba't ibang paraan. Alam niyo bang may concise yet profound, maiksi, ngunit malalim na utos ang Panginoon tungkol dito? First Thessalonians five verse sixteen. Rejoice always. Sulat ito ni Apostle Paul sa mga followers ng Panginoon, sa mga taga-Tesalonia. Sabi niya, rejoice always, dahil ito daw ang magsusustain sa atin sa highs and lows ng ating buhay. Ngunit rejoicing ay hindi utos upang kalimutan natin ang realidad ng pain and suffering. Pain and suffering sa ating buhay. But rather, ito ay encouragement ng Panginoon na humanap ng galak that transcends. Humanap ng galak na lampas sa lahat ng ating pagsubok sa buhay dito sa lupa. Saan ba manggagaling yung joy? Yung galak, Lord, saan po ba yung manggagaling? Saan huhugutin? Kung down na down na talaga sa ating buhay. Kapatid, yung joy, yung galak ay manggagaling at nakaugat sa unchanging nature of God. Ang hindi nagbabagong pangako ng Panginoon sa lahat ng sumasampalataya at naniniwala sa Kanya. Yung galak na nagre-reflect mula sa tiwala natin sa Panginoon, sa Kanyang kapangyarihan at sa Kanyang magandang plano para sa bawat isa sa atin. Even kung anumang current situation ang pinagdadaanan natin ngayon, kapit lang kay Lord, kapatid. At yan ang pinaghuhugutan ng maikling verse today, na rejoice always. Prayer. Prayer ang ating lifeline sa Diyos. Walang humpay. Regular na pananalangin will keep our hearts and minds open to God's voice. Kaya tayo dito sa Run to You Daily Word, lagi tayong nananalangin, niyayaya ko kayo na damhin ang presence ni Lord. Maramdaman niyo yan na si Lord ay nasa tabi mo. Tatayo ang balahibo mo pag naramdaman mo ang Holy Spirit. Kapag binibigkas natin ang pangalang Jesus. Magpasalamat tayo lagi. Kahit minsan mahirap magpasalamat dahil may mga mabibigat na circumstance tayong kinakaharap sa buhay. However, ang pagpapasalamat ay powerful tool, kapatid. Napaka-powerful tool that shifts our focus from problems to blessings. Sobrang effective niyan. Pasalamat ka, nagising ka pa. Pasalamat ka, wala kang sakit. Pasalamat ka, kahit mahirap, nakakaraos ka. Pasalamat ka, buhay ka pa at maraming pwedeng pagbabago ang mangyayari sa buhay mo. Pasalamat ka at may Diyos ka na hindi ka pababayaan kailanman.
Manalangin tayo, kapatid. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin mo ang presensya ng Panginoon. Panginoong dakila, napakabuti mo, makapangyarihan at tapat sa lahat ng lumalapit sa iyo. Salamat, Panginoon, at may taglay pa kaming hininga. Salamat sa pag-iingat mo sa amin. Salamat sa pag-asa na binibigay mo sa amin. Salamat sa iyong magandang plano sa aming buhay na iyong ipinagkakaloob in your perfect time. Turuan mo kaming lubos na magtiwala, Lord. Panginoon, help us to rejoice always. Huwag kami huminto sa pagdalangin sa iyo. Teach us to find joy in your presence. Mamuhay kami na may galak sa puso at makilala namin ang iyong kapangyarihan sa aming buhay, O Lord. Lord, ito ang aming samo at dalangin. Itinataas namin sa iyong kapurihan, Panginoon. Lahat ng pagpapasalamat ay iniaalay namin sa iyo. Sa pangalan, pamamagitan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Magkita ulit tayo. Magkita tayo araw-araw.